So what's up guys, nandito naman ako ngayon kasi matagal-tagal na akong hindi naka-upload sa YouTube at saka sa Facebook page ko kasi sobrang busy. So ngayon, simple lang po yung isi-share ko sa inyo. Karaniwan lang ito na sisira kasi kadalasan sa lahat ng sasakyan. So ngayon meron akong sample ng na Nissan Navara Calibre, tapos ang sira nito yung blower fan motor ng mga aircon. So ngayon sobrang simple lang po kasi nito kasi pwede mo nang hindi dalhin sa mga shop kasi pwede mo nang mag self-diagnose lang kasi sobrang simple lang. So ipapakita ko sa inyo kung paano to i-diagnose na sira talaga yung motor niya. So ito po guys. So on muna natin yung IG niya. So, ayan na. Naka-on na. Tapos yung blower niya, so meron ako nilagay dito na silupin para malaman nyo na hindi talaga gumagana. So yung blower niya, kahit na hindi maandar yung makina niya, pwede mo niyang paandarin yung blower. So ito po. So yun na po number 1, 2, oh, wala talaga. Pag ganyan po guys, pag hindi siya gumana, ganito nyo lang po. Dito kasi nandito yung motor niya. Oh, kita niyo. Gumagana na po siya guys. Ba? Oh, off. Oh, tapos meron kayong maririnig dyan na maingay. Diyan. Yan po kasi motor niya. So ngayon dahil sira yung motor niya, blower motor, ang gawin po natin is palitan ng bago. So simple lang din po ang pagpalit nito, na baklasin nyo lang po dito. Pakita ko sa inyo ngayon. Wait lang. So ngayon po guys, hilahin mo lang ito siya pataas. So yun. Tapos may mga screw po dyan, ayan. Screw. Yan. Yan po ang tatanggalin natin. Ito po. Wait lang. So natanggal na natin yung isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yung mga screw niya, hilain natin to.
So ayan na po. So ngayon, dahil yung blower motor na nandyan, ang unahin natin tanggalin yung socket niya. Pipindutin niyo lang po yan dito. Matanggal. Tapos may tatlong screw po yan siya. Isa, dalawa, tatlo. Yan. Tanggalin natin. So ito na po yung blower motor niya. Nasisira po ito dahil sa katagalan na or sa quality ng pisa. So ito po yung pag in-on mo yung blower aircon ng sa aircon, maingay. Ito po yung umingay niya. Tapos yung minsan hindi po ito umandar, minsan naman hindi nag-o-off. Guys, ito na pa yung bago niya. So nakabili na pala ako. So diba? Ito yung bago. Tulad lang. So ito pala yung kung wala kayong makita na pang Nissan talaga na blower, pwede na po itong pang D-Max kasi dito sa amin walang pang Nissan kaya pang D-Max ang nilagay ko. Katulad lang sila ng Nissan kasi oh, same lang sila. Pati ang system ng aircon ng mga Nissan ngayon halos magkatulad na ng mga ng Isuzu D-Max. So tanggalin po natin to. Kaya ipalit natin ito ha. Yun. So ngayon ikabit na natin.
So ngayon dahil nakabit na natin, subukan natin na susi. Ilagay mo natin sa IC. IG pala. So naka-IG na. Tapos on. Diba? Oh. Ito yun. Hindi mo na need ipukin pa para umandar. Off. On. So yun lang po guys, ganun lang po kasimple mag-diagnose ng blower motor ng aircon nyo at ganun lang din kadali magpalit. So sana nakatulong po sa inyo at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo at mag-upload pa ako ng marami kasi halos araw-araw tayo maka-encounter ng iba't ibang sira na sasakyan. So maraming salamat guys. See you again.